<coughs> Ang sakit ng lalamunan ko. Pigil-pigil ko sa shuttle ang pag-ubo. Buti na lang wala akong plema. Ang kati-kati lang ng lalamunan ko. Nandito na kami sa bahay. Kakadating lang namin. Busog. Nagpares kami. Tapos, <coughs> nagsalang ako ng pangulam ng dalawang bata bukas. At intrams nila bukas. Ngayon, nagpapaalam kung pwede daw sila manood sa school. Pwede naman kung magigising sila ng maaga. And yes, mga kumarites, na andito si Mark sa bahay. Ayun o. Siya nandun. Nagpaalam naman siya sa mama niya na pag may pasok, nandito siya. Tapos, pagka Sabado at Linggo, nandun siya sa kanila, uuwi siya. Kasi para yung pagkain, mabantayan, makapasok araw-araw. Kasi sayang ang taon, baka mapatigil na naman. Kahit papano kasi dito sa bahay, kumpleto yung kain, nabibigyan ko ng baon, tapos may kasabay pa si Kurt sa pagpasok. Bali, sa umaga, sinasanay na namin sila na nagji-jeep, binibigyan ko sila ng pamasahe. Si Mark binibigyan ko ng 150 na baon, isang linggo yon. Tipid-tipid. Siyempre, dalawa na sila nagbabaon. Si Kurt naman, 50 ang baon niya isang araw. Kasi nga, yung batang yun, magastos yun, basta bili ng bili. Si Mark naman, palibasa nga, hindi naman din nakaka... Teka, magmamic tayo para rinig niyo yung boses ko. So, ayan mga kumarites, nag-mic na tayo para rinig niyo ako. So, mga kumarites, na andito na nga si Mark sa bahay. Kasi sabi ko sa kanya, welcome naman siya dito sa bahay. Magpaalam lang siya sa mama niya. Kasi 'di ba pagka ganun talagang pag-aampunin mo talaga ang bata, kailangan talaga ng consent yan ng magulang. Eh, since ano naman, sabi ko, magpaalam na lang siya sa mama niya kung pwede siya dito pag may pasok, tapos uuwi sa kanila pag Sabado at Linggo, yun, pinayagan naman siya. Kati ng lalamunan ko, mga kumarites. So, yun, sa umaga, sinasanay na namin na mag-jeep. Bali, ang baon ni Mark ay 150, isang linggo na yon. Kay Kurt ay 50 araw-araw. Kay Mark, binibigay ko isang buong 150 na isang linggo. Kay Kurt, 50 araw-araw talaga kasi yung batang yan, pag binigyan mo ng isang buong linggo na baon, ginagastos. Kaya 50 lang. Tapos, sa umaga, binibigyan ko na lang ng pamasahe papunta ng school. Tapos sa tanghali, meron silang service. Kasi minsan sa tanghali na ulan, sineservisan sila ng kumpare ng asawa ko. Pero maalam naman na silang mag-jeep. Nakakatuwa kasi kahit papaano yung anak ko may kasama din pagpasok, natututo.
So ayan, bukas wala daw silang pasok, nagpapaalam kung pwedeng pumunta sa school, manonood ng intrams. Sabi ko wala namang problema kung magigising sila ng maaga. Ay pagka ganitong walang pasok, Diyos ko, todo puyat. At saka may module nga pala sila bukas. So yun, nagpapaalam naman, sabi ko walang problema basta magpaalam. Tapos yun nga, nagpapaalam, nagagala. Sabi ko, kapag gagala, kailangan talaga may pera ka. Kaya kung magse-set kayo ng gala, kailangan kayo may mga pera at baka mamaya makadanggal kayo sa mall o sa SM, wala kayong ibayad. Kaya sabi ko, kapag gagala, mag-ipon ng baon. At kung gustong gumala, pwede naman. Basta syempre alangan naman gala lang, walang hindi ka kakain. Syempre dapat may pera ka din. Tapos yun, si Marky at home na at home na at home na siya dito sa bahay. Tapos pagkakaawas ng tanghali, natutulog siya. Nandun sa kwarto silang dalawa. E palibasa, naka-aircon tayo sa loob ng kwarto. E di ang sarap ng tulog ng bata. E di hapon na nagigising. Minsan naman, sa gabi, kagabi, alas 11 na natulog. At nakatulog nga nung hapon. Sabi ko sa kanya, kasi ang aga niyang magising pagka, 3:30 gising na. Sabi ko, total maaga din naman siya nagigising, nauna pa sa akin. Maalam naman siya magsaing, siya na ang magsaing ng kanin. Ngayon, tinanghali ng gising kanina. Sorry daw at siya daw ay tinanghali ng gising. Sabi ko, okay lang yon basta pag nauna ka lang sa akin magising, tsaka magsaing. Pero pag nagising naman ako, ako naman talaga ang nagsasaing. Eh kanina yun, ginising ko yung mga 4:30 na. May saing na, pinagprito ko ng tig-isang itlog, yun ang ulam nila. Sa umaga, kanin. Kanin ang pinakakain ko talaga. Kasi syempre, ang aga ng pasok nila. Tanghali pa ang awas, kailangan talaga kanin. Eh, itong batang ito, nung nasa kanila, tinitipid-tipid yung binigay kong tinapay, yun ang kinakain, inaalmusal sa umaga. Di syempre, maya-maya gutom ka na rin pagka tinapay lang ang laman ng tiyan mo. Kaya dito, hinahayinan ko ng kanin. Bumili ako ng hotdog, minsan hotdog, itlog, yan. Bibili pa nga pala ako ng chicken nuggets pang ulam nila sa umaga. Pagkatapos, kaya ako napabili ng microwave, mga kumarites. Hindi ko pa lang naiba-vlog yon. Bumili ako ng microwave. Kasi dito na nga sila. <laughs> Nag-uwian na sila dito. Hindi ko pa nga pala nasabi sa inyo kasi sumasakit talaga ang ulo ng biyenan ko sa anak ko. Ante, hindi naman siya, <coughs> Excuse. Naaano na nga si inay kasi sobrang barinuhin talaga ng anak ko. Sobra. Sobra. Ay naku, nung nagpagupit nga, grabe yung iminaktol. Sabi sa inyo, nagmaktol magaling. At bakit daw pinaiksian yung buhok niya kasi sabi namin bawasan kasi humaharang na sa mata. Ay nung nagupitan, maigsi daw, hala! Maktol na maktol hanggang kinabukasan, sabi sa inyo. Ay kung nasa kabila yun ay suko ang aking biyenan. Kaya sabi ng aking biyenan, dito na lang muna sa amin mag-uwian kasi kahit papano may takot sa akin at saka sa asawa ko. Kay inay walang takot. Pinagsasabihan at lahat, hindi nakikinig. Kaya yun, ang nangyari, nag-uwian na sila dito. Kaya sabi namin, maigi pang mag-uwian na nga. So, pabor naman din sa akin na nandito sila kasi nababantayan ko din, hindi gala ng gala. E di yun nga, nung Monday, nag-uwian na sila dito sila. Nandito na sila nung Monday. Ayun nga, sabi ko kay Mark magpaalam sa nanay niya kung papayagan, pwede siya dito sa bahay. Dito siya sa sala natutulog. So yun, nung umuwi yung anak ko, pinagsabihan ko, pinangaralan ko. Gustuhin ko mang pagalitan siya, hindi na kasi natin kailangan pagalitan kasi binata na eh, may isip na. Kaya hindi na kasi sila bata, yung panggigigilan mo ng pagagalitan mo. Hindi na kasi bata eh, iba na dapat yung way ng ano, yung kumbaga iba na yung way natin ng pagpapangaral sa kanila, hindi na yung galit, yung iintindihin mo. Kaya nung umuwi yung anak ko, ayaw na ayaw umuwi dito kasi mapapalayo sa mga kaibigan, pati dun sa crush niya. Ayaw na ayaw umuwi. Pinapangaralan ko, hindi ko siya pinagalitan. Pero nung una, gigil na gigil ako nung nandun sa kabila kasi ang daming katwiran. Nung umuwi dito, sabi ko, bakit? Bakit anong nangyayari sa kanya? Bakit baga laging barinuhin? Ba't baga nagbabarino lagi? Di yun, sinabi naman niya, ganito, ganyan. Sabi ko, hindi naman ano, sabi ko, uuwi ka pa din naman doon. Gusto mo pag walang pasok, doon ka. Baliktad lang. Kung dati-rate, dito ka pag walang pasok, doon naman, ngayon, babaliktarin natin. Doon ka sa kabila pag walang pasok, pag may pasok, dito ka sa atin. Tas yun nga, kasi nga, mapapalayo dun sa kanyang crush, kaya maktol na maktol. Sabi ko, anak, hindi naman kita pinagbabawalan na magka-crush. Ayan eh, ano, natural lang yan kasi nasa edad na siya, nasa stage na siya nung nagkaka-crush, ganyan eh. Diyos ko, kala mo naman di ko pinagdaanan. Siyempre, naiintindihan ko naman yon na Sa akin ay okay lang, basta sabi ko, unahin ang pag-aaral, ganyan. Tas ano, ka-video call niya, nagpapaalam kung pwede daw niyang video call. Sabi ko, oo, okay lang. Sabi ko, natural lang yan, kayo ay nagbibinata. Ang mahalaga, mag-aral mabuti, huwag muna mag-aasawa. Pinangangaralan ko, sabi ko, ikaw ang bubuhay ng pamilya mo, ikaw ang lalaki. Sabi ko, mag-aral kayo, pag nakatapos kayo at may sarili na kayong trabaho, kahit anong desisyon nyo sa buhay, kayo ang masusunod. Hindi na kami makikialam. Ganyan, yun ang sabi ko. Alam niyo yun, para sa ngayon talaga ang pangangaral sa mga bata, iba na talaga dapat eh. Hindi mo na kailangan silang pagalitan ng todo, yung kailangan pagalitan ng todo. Kailangan pangangaralan mo talaga ng ano, para maintindihan nila. Kasi, Diyos ko, grabe, yung anak ko grabe, sabi sa inyo, grabe magbarino. Natawa-tawa na nga lang si Mark at sabi sa inyo, hindi ko pa na pinag-iyakan niya yung buhok niya. Ay, buhok lang yun ha. Iniyakan magaling. Pinagmamaktulan magaling. Sabi ko sa kanya, sabi ko, hindi ko siya pinagagalitan kahit nagmamaktol siya. Sabi ko, "Nak," sabi ko, may mga bagay na pwede pang maibalik. Meron din mga bagay na hindi na natin kayang ibalik. Sabi ko, yan ay buhok lang, ayan ay kaya pa yung humaba, hahaba pa yan. Meron mga bagay na hindi na kailangan bumalik, kagaya ng tiwala, mahal sa buhay, di ba yun, yung mga bagay na yun, hindi na kayang ibalik. Kaya sabi ko, wag mong pagmaktulan yan kasi yan hahaba pa. <laughs> My God, mga kumartes, nauubusan ako ng pasensya sa anak ko. Kasi yun, hanggang kinabukasan, pinagmamaktulan ako sa chat. Ang sabi, ano, sino ba daw kasi may gusto magpagupit ng buhok niya? Kami daw, kasalanan daw namin kasi niloloko siya ng mga kaklase niya. Ako naman ako'y hanga din naman sa mga kaklase ng mga anak ko. Ano, may mga followers din ako na kaklase ng anak ko. Kayo naman ay wag bully. Kayo, ang pangsasabihin ko sa inyo, kung ayaw nyo gawin sa inyo, wag nyo gawin sa iba. Lagi nyong iposisyon yung sarili nyo dun sa taong ginagawa nyo ng ganon. Anong mararamdaman nyo kung kayo yung niloloko? Di ga? Kaya dun sa mga bully ng kaklase ng anak ko, wag kayong bully. Kung ayaw nyong gawin sa inyo, wag nyong gawin sa iba. Yun lang. At pinagmamaktulan, tas di, ano, sabi ko, anong gusto mong gawin natin? Sabi ko, binilhan na kita ng shampoo pampahaba ng buhok, kahit yung shampoo na yon free lang dun sa pagpaparegister ko doon sa Puregold. Naggrocery kasi ako nung Isang araw, naggrocery ako. Pag nagpa-register ka dun sa 100 na card, yung card, meron kang free na shampoo. <laughs> Sabi ko sa anak ko, binilhan ko siya ng shampoo, yung pampahaba ng buhok kasi nga nagmamaktol. <laughs> Siyempre naniwala naman. <laughs> Eh di yun, sabi ko eh, anong gusto mong gawin natin dyan sa buhok mo? Papaayos ba natin sa Lucas? Anong gagawin natin? Sabi kong ganon. Ang sagot sa akin eh, okay na, mahaba na. Hmm? Ang bilis ha? <laughs> Okay na daw, mahaba na. Sabi ko, isang linggo lang yan, mahaba na ulit yan. Diyos ko. Ay, nako talaga. Tapos si Mark naman nabibilinan ko na. Nabibilinan ko na kasi maalam naman siya magsaing. Sabi ko, bukas, pag nagising sila at wala namang pasok, magluto sila ng kanton. Sabi ko sa kanila, ang pansit kanton, 2 beses lang sa isang linggo, hindi pwedeng araw-araw. Nilabasan ko na sila ng pansit kanton, tig-isa sila ni Kurt. Kaya sa isang linggo, dalawa lang. Dalawang beses lang pa silang pwedeng kumain ng pansit canton sa loob ng isang linggo. So yan, sabi ko pag tinanghali sila ng gising, wag na silang manood ng intrams. Matulog, dito na lang sila sa bahay kasi may module sila. So ayun lang, mga kumarites, grabe. Kaya kung mapapansin nyo sa mga post ko, na andito si Mark. Kasi nga na pinayagan naman siya ng mama niya. Tapos yun nga, si mama, binibilinan ko si mama na labhan yung uniform ni Mark kasi para may isuot. Di si mama yung naglalaba. Yung medyas niyang puti, Diyos ko po, ay itim na. Ay nahihirapan na si mama magpuputi. Eh nung tiningnan ni mama yung sapatos, sira na yung swelas niya, mga kumarites, pag nabasa ng ulan, napasok na talaga yung tubig. Kaya yung sapatos na binili ko sa SM noon, yung buy one take one, tig-isa sila ni papa niya eh, nung anak ko. Yung isa, hindi naman ginagamit ng asawa ko yung itim. Sabi ko, yan na muna yung gamitin niya, pamasok, habang wala pa. So, yun yung pinagagamit ko sa kanya. <coughs> Nakakaawa din naman, pero tingin ko itong batang to hanggat nandito sa akin, makakatapos to ng pag-aaral. So, yun lang. So, yun lang mga kumarites. Ang dami kong chika, no. Pero nakakatuwa ha. No, isang araw kumain lang ako ng pansit canton, 22K views na. <laughs> Ang galing nga. So, ayun lang ang kati ng lalamunan ko. So, ayun lang mga kumarites. Bye! Ang daming chika.